Hello? Good morning. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesu-Cristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Andito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binibigyan ng buhay ang bawat sitas na ating paksa sa bawat gawain. Ang una pong sitas, pero bago yon, sa mga baguhan po, siguro, ngayon lang tayo nakarating dito. Pagpasok niyo pa lang po sa pintuan, tinitingnan na ng Diyos ang katapatan natin at ang lakas ng ating pananalig sapagkat wala po ditong doktor, walang albularyo, walang manggagamot. Gumagaling lang po ang pasyente dito, depende po sa lakas ng pananalig sa Diyos. Kaya kung malakas ang ating pananalig, ang ating karamdaman, kumbaga, sabi sa Bicol, idusay ta sa mahal na Diyos ang ating mga sarili, nang sa ganon, bahala na ang Diyos kung tayo po ay pagagalingin. Kung tayo nagkasala, papatawarin tayo ng ating mga kasalanan. Ang sitas po, ganito ang pagkasabi. At nang siya'y kanilang nasumpungan sa kabilang ibayo ng dagat, ay kanilang sinabi sa kanila, "Rabi, kailan ka dumating dito?" Ito po yung mga panahon ng ating dakilang Panginoon nagsimula na ng kanyang ministeryo. Na kumbaga, ang una niyang ginawa, ipangaral ang kaharian ng Diyos. Sa madaling salita, tinuturo niya kung papaano ang tao mabuhay na pinaghaharian ng Diyos. Ibig sabihin, kung dati malaya nating nagagawa ang kung ano-anumang bagay ayon sa layaw o hilig ng ating tita ng laman, ngayon, kapag pinaghaharian na tayo ng Diyos, ibig sabihin, kontrolado na. Meron ng disiplina sa sarili na nag-iingat na tayo na gumawa ng masama. Kumbaga, iniiwasan na natin yung gumawa ng masama, ang ginagawa na natin, kung pinaghaharian tayo ng Diyos, ang gumawa ng mabuti sa kapwa sa pamamagitan ng pag-ibig sa kapwa. Ibig sabihin, kung dati magagalitin tayo, madali tayo mainis sa kapwa, kapag pinaghaharian tayo ng Diyos, kahit kaaway pa yan, ipanalangin pa rin natin sila. Marahil, kung maliwanag ang ating pag-iisip, magagawa natin ipanalangin sila. Pero kung nasa kadiliman tayo, hindi natin magagawang ipanalangin sila, kundi mas maiinis pa tayo sa kanila.
Kumbaga, kung alam natin yung mabuti, huwag na natin gawin yung masama. Kaya kung nililibak tayo, ipanalangin natin sila nang sa gayon magliwanag ang kanilang pag-iisip para hindi na tayo libakin. Ganun po yung ibig sabihin nun. Ano pang sabi dito? Kaya kung titignan po natin, hinahanap ang ating dakilang Panginoon, hindi dahil doon sa salita ng Diyos, kundi dahil doon sa mga himala na ginawa niya, nagpagaling ng karamdaman, nagpakain ng mga tao, at marami ang nangabusog. Yun ang pinakadahilan kaya siya hinahanap. Pero anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Sinagot sila ni Jesus at sinabi, "Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap hindi dahil sa nangakitang mga tanda, kundi dahil sa kayo'y nagsikain ng tinapay at kayo'y nangagutom." Kaya yung mga tao na nakapaligid sa ating dakilang Panginoon, hinahanap siya, hindi lang para doon sa mga tandang ginawa niya, na yung bulag nakakita, yung pipi nakapagsalita, yung bingi nakarinig, at nagbuhay ng mga patay. Hindi po yun ang dahilan kaya siya hinahanap, kundi yung benepisyong tinanggap ng mga taong nasa paligid ng ating dakilang Panginoon nung siya'y nagpakain, na sila ay nakinabang, nabusog ang kanilang tiyan. Kaya yun po yung pinakadahilan kaya nila hinahanap ang ating dakilang Panginoon. Ngayon, kung iugnay natin sa ating sarili, ano ba ang pinaka-purpose natin? Bakit tayo nandito? Para lang ba kumain? Para lang ba magpagamot? O para lang tumupad ng tungkulin nating sinumpaan? Kung tayo po, ipa-priority natin ang salita ng Diyos, doon po mabubuksan ang ating mga kaisipan. At ito po yung pinaka-importante, yung ebanghelyo na ating pinapakinggan sapagkat pwede natin siyang magamit sa ating pang-araw-araw na pakikibaka ng buhay. Lalong-lalo na kung araw-araw kang nililibak at tinutuya ng kapitbahay mo o kaya sinisiraan ng puri, magagamit po natin yung salita ng Diyos na magkontrol ng sarili upang hindi tayo makaganti ng masama sa kanila. Ito na po yung salita ng Diyos na ating pinapakinggan. Kapag ka minsan ini-ignore natin. Pero sa panahon ngayon, halimbawa, hindi ka nakapagsimba. Pagkatapos pagpunta mo ng Lunduyan, bakit kaya may simba doon? Ang gusto ko lang naman magpagamot, hindi ka ngayon makakaligtas. Kailangan mong tanggapin ang salita ng Diyos. Kapag yan nanahan sa puso natin, hahanapin niya yung diferensya ng katawan mo para pagalingin ka. Salita ng Diyos ang magpapagaling sa ating mga karamdaman. Yan po ang katotohanan niyan. Yan po yung tinatawag na karamdamang espiritual.
Nagkulang tayo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos na kung ipinangingilin ang Sabat, dapat paglaanan naman natin once a week magsimba. Yan po yung importante. Nagkasala tayo, hindi natin nagawa. Kaya bibigyan ka ngayon ng karamdaman. Minamahal tayo ng Ama, sabi nga, itinuturing niyang anak ang isang, o itinuturing ng magulang na minamahal na ang kanyang anak, na pinaparamdam niya yung palo, katulad ng pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Kapag nagkakamali na, lumalabag na sa kalooban ng ama, pinaparamdam yung palo. Kaya yung karamdaman, parte lang po yan ng palo. Dahil kahit gaano man kalakas ang ating katawan, kahit master pa natin lahat ng mga gawain, kahit marunong pa tayo sa sanlibutan, edukado pa tayo, kahit pa tayo ay professional, kahit pa tayo ay bihasa sa kung ano-anong bagay, kapag ginalaw ng kaunti ang katawan at nagkaroon ng karamdaman, doon natin nasasabi, "Diyos ko po, wala na tayong ibang malapitan, siya na lang." Hindi pwedeng doktor, hindi pwedeng albularyo. Dahil parehas lang sila mga tao na nagkakasakit din. Doon ka lumapit sa Diyos na siya ang nagpapagaling ng lahat ng mga karamdaman. Sabi dito, "Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkain na mapanis, kundi dahil sa pagkain tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya'y tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ng Diyos." Dito po, tinuturo sa atin, ano ba ang dapat natin gawin? Hindi dapat doon lang sa mga nakukuha nating benepisyo na tayo'y nabubusog. Kapag pumunta ako ng Lunduyan, libre naman ang pagkain, nabubusog ako. Ibig sabihin, hindi lang doon nakapokus, kundi sa pagkain hindi napapanis. Walang iba, salita ng Diyos. Bakit? Sabi ng ating dakilang Panginoon, nung tuksohin siya ng Diablo. Sabi ng Diablo, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang batong ito." Siyempre, kung susundin yun ng ating dakilang Panginoon, under siya ni Satanas. Ang ginawa niya, nasusulat, "Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Ibig sabihin, parte pala ng pagkabuhay natin ang kumain ng tatlong ulit sa maghapon ng pagkain, material, na yung sinasaing natin, niluluto natin. Pero sabi din ng ating dakilang Panginoon, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, kailangan din natin ng salita ng Diyos para pakainin yung ating nag-iisang kaluluwa.
Na naririyan, nanghihina, minsan puro na problema, puro pag-alala, pagkabalisa. Kapag yan pinakain natin ang salita ng Diyos, nakaka-relax siya, nakakapag-isip siya ng tama. Puro solusyon ang iniisip, hindi problema. Kasi kung iisipin mo problema, halimbawa may karamdaman ka, iisipin mo yung karamdaman mo, halimbawa sakit sa ulo, o sakit sa tiyan. Isipin mo sakit sa tiyan, maghapon kang kaiisip niya, wala pong mangyayari. Ang ituturo sa iyo ng ating dakilang Panginoon, solusyon. Kumuha ka ng dahon ng serpentine, babad mo sa tubig, inumin mo. Mawawala na yung sakit ng tiyan. Ibig sabihin, tuturuan ka ng Diyos kapag siya'y nanahan sa ating mga puso. Kaya ang salita ng Diyos, gawin natin priority sa ating buhay. Sinabi nga nila sa Kanya, "Ano ang kinakailangan namin gawin upang aming magawa ang mga gawa ng Diyos?" Palagay natin, tanong natin, ano ba ang mga dapat natin gawin upang masunod natin ang kalooban ng Diyos? Sumagot si Jesus sa kanila ay sinabi, "Ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan niya ang kanyang sinugo." Sinabi nga nila sa kanya, "Ano ang inyong ginagawa na pinakatanda upang aming makita at sampalatayanan ka namin? Ano ang ginagawa mo?" Ngayon, kung titingnan mo, mayroon silang argumento. Ang sabi ng ating dakilang Panginoon, ang gawa ng Diyos ang dapat sampalatayanan. Walang iba, yung pagsugo sa bugtong na Anak ng Diyos. Walang iba ang ating dakilang Panginoon na dapat sampalatayanan natin. Ibig sabihin, maniwala tayo sa kanila, ay sa Kanya. Manalig tayo sa Kanya ng buo, 100%. Halimbawa, may karamdaman tayo. Kung nananalig ka sa ating dakilang Panginoon na pagagalingin ka, dapat hindi lang 50%, hindi lang 40 o 60 o 80. Ibuhos natin. Dahil kahit anong gawin natin inom ng mga herbal, mga synthetic na gamot, kapag wala po ang pagkaloob ng pagpapagaling ng Diyos, useless. Pero kahit hindi ka uminom ng mga synthetic na gamot o herbal man, kapag malakas ang pananalig mo, nanalangin ka lang, yung tubig na hawak-hawak mo, ininom mo, gagaling ka na. Dahil po yan sa pananalig. Kaya po, kung malakas ang pananalig, instant po ang paggaling. Hindi po sukatan ang pera, hindi sukatan yung proseso. Kahit sabihin pag-operahan ka ba, o kahit anong gawin sa'yo, kung hindi kalooban ng Diyos na pagalingin ang ating karamdaman, hindi po tayo gagaling. Kaya po, dapat sampalatayanan natin ang ating dakilang Panginoong Hesukristo.
Sa Kanya lang tayo manalig, maniwala, at ipagkatiwala natin ang ating sarili. Kumbaga, surrender ourselves to the Lord. Dapat ipagkatiwala natin ng buo. Diyos ko po, sabi nga ng panalangin ng isang hindi na kaya ng lunas ng Doktor Madrigal. Simple lang ang panalangin. "Panginoon, kung ito na ang nakatakda sa buhay ko na hanggang dito na lang po ako, ipagkakatiwala ko na po sa iyo." Pero labag sa kalooban mo, sinasabi mo yun. Pero sabihin mo, "Mangyari ang iyong kalooban." Kung kalooban ng Diyos na pagagalingin ka, gagawa po siya ng paraan para ituro sa iyo ang pamamaraan para gumaling ang iyong karamdaman. Ganyan po. Mahabagin po siya. Ngayon, sabi ng mga nakapaligid sa atin, "Ano ang ginagawa? Ano ba ang mga hinahanap nilang pruweba na ginagawa ng ating dakilang Panginoon?" Sabi dito, "Nagsikain ang aming mga magulang ng mana sa ilang, gaya ng nasusulat, tinapay na galing sa langit ang sa kanila'y kaniyang pinakain." Kaya, kumbaga, yung mga Hudyo na nakapaligid sa ating dakilang Panginoon, binalikan niya yung mga nangyari noong panahon ni Moises. Na yung mga tao noon na sumusunod sa Panginoong Diyos, at sa pamamagitan ni Moises, kumbaga, kung sila'y tumawid na mula noon, galing sila ng Ehipto, papunta doon sa lupang pangako, doon pa lang sa daan, kapag araw, meron silang ulap. Kapag gabi, meron silang parang haliging apoy na tumatanglaw para makita nila ang daan. Patuloy silang naglalakad. Kapag sila'y nagugutom, pinapadalhan sila ng Diyos ng mga mana. Na yung mana na yun, kapag sinabi ng Diyos na kumuha kayo ng ayon lang sa inyong kakailanganin ngayon, ang ginagawa ng mga Hudyo, yung tapat sa Diyos, kumukuha ng kung ayon lang sa sinabi. Yung iba, nagre-reserba para mamaya. Anong nangyayari? Kapag binubuksan nila yung itinabi nila, may mga uod na bulok na. Dahil po sa paglabag. Kaya kung ano yung sabi ng Diyos, dapat sundin lang. Nung sinabi ng Diyos na, "Sige, kumuha kayo ngayon at para bukas." Kaya nung niligpit nila yung kinain nila yung ngayon, yung para bukas, itinabi nila, hindi sila sira. Kasi alam ng Diyos yung ipapadala niya, sapat na kukonsumohin ng tao na hindi siya masisira. Kaya yun ang katwiran ng mga tao, yung galing sa langit. Anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit, kundi ang aking Ama na nagbigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit." Ibig sabihin, ito pala'y mula sa Diyos. Ngayon, sabi dito, sapagkat Ang tinapay ng Diyos ay yaong bumababa mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ito na po yung pinapaliwanag ng ating dakilang Panginoon. Ang tinapay ng Diyos na bumababa mula sa langit dapat nagbibigay buhay. Ibig sabihin, hindi yung kapakinabangan lang ng tiyan na after 4 hours, gutom na naman tayo uli. Kundi, yung pagkain hanggang panghabang buhay. Dahil po, ang salita ng Diyos, panghabang buhay. Mawala man ang sanlibutan, mawala man ang ating buhay, kapag tayo'y namatay na, ang salita ng Diyos nananatili hanggang sa ikalawang buhay. Ibig sabihin, kapag ipinagkaloob na muli sa atin ay mabuhay naman uli sa mga patay, andun pa rin yung salita ng Diyos, hindi siya mawawala. Kaya ang itinuturo sa atin ng ating dakilang Panginoon, yung mag-focus tayo doon sa mga pangmatagalan. Hindi yung ngayon lang. Halimbawa, kung kayo ay nagsisiyasa sa buhay lamang na ito, kayo ang kahabag-habag. Halimbawa, ang inaasahan lang natin yung kakainin natin bukas, sa makalawa, sa isang linggo. Sabi niya, pinakakahabag-habag. Ano ang dapat natin? Ang isipin na natin, kahit mamatay tayo ngayon, pagkatapos ng kamatayan, yung extension na buhay na walang hanggan, doon tayo sa piling ng Diyos. Kumbaga, focus tayo sa hinaharap, hindi yung ngayon. Halimbawa, di ba kumuha tayo mga insurance, gusto natin ma-insure, pero sino nakikinabang? Yung mga maiiwan, yung mga anak natin, yung asawa, sila ang makikinabang. Andun ang insurance ng buhay. Ever life, buhay na walang hanggan. Pero, sisiguraduhin natin, lahat tayo tatanggap ng buhay na walang hanggan. Yung iba, nasa paghihirap doon sa dagat-dagatang apoy. Yung iba naman, doon sa kaluwalhatian ng Diyos. Saan ba ang gusto natin? Siyempre, ayaw natin doon sa mahirap, doon tayo sa maganda. Kaya, ang gawin natin, naway, yun ang i-secure natin, saan ba ang direksyon ng ating buhay. Kaya, mapalad yung mga tao na kahit makasalanan man sila na gumagawa araw-araw na tinitingnan natin, wala nang pagbabago. Pero sa huling hininga ng buhay, nagsisi, mas pinatawad pa siya ng Diyos. Sa kung madasalin, nung humingi ng tawad. Magbalik loob sa Diyos. Yun po yung importante. Hindi lang yung karamdaman ang gawin natin batayan para tayo'y mapatawad ng Diyos. Kundi naway, kung nakilala na natin si Kristo, mag-iingat na tayo na huwag nang makabalik doon sa dati nating ginagawa. Ano ba sabi dito?
Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumababa mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Sa kanya nga'y kanilang sinabi, "Panginoon, bigyan mo kami palagi ng tinapay na ito." Sa kanila sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanman ay di mauuhaw." Hindi po natin makita ang ating dakilang Panginoon. Paano tayo lalapit sa Kanya? Tawagan natin siya. Hindi na tayo magugutom. At sampalatayanan natin siya. Simple lang naman, lumapit tayo sa Kanya. Paano natin siya lalapitan? Siya yung salita ng Diyos. Kapag tinanggap natin ang salita ng Diyos, hindi na tayo magugutom. At sinampalatayanan pa natin yung mga sinabi ng ating dakilang Panginoon, hindi na tayo magugutom. Ano pa ang kulang? Gagawin na lang natin. Isa lang ang sinasabi ng ating dakilang Panginoon sa lahat ng kanyang mga alagad. Follow after me. Sumunod ka sa akin. Yan ang sinabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya, ito na yung paraan, o panahon na kinakailangan na natin sumunod sa kalooban ng Diyos upang sa ganun pangunahan tayo ng kanyang kapangyarihan. Hanggang dito na lang po ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at ano man ang ating kahilingan, kaya ipagkatiwala natin sa Diyos at pagagalingin po yan sa pangalan ng dakilang Panginoon. Salamat at mapagpalang araw sa bawat isa.